Sec?
Well, from the start naman, kiniklaim natin yun eh. Si Duterte lang naman ang ayaw mag-claim noon. Sabi kasi ni Digong, pirasong papel lang yan na dapat itapon sa basura.
Mm. Okey.
Pero kinakailangan natin mag-consolidate dahil may mga makapili sa ating bansa eh. Halimbawa, dyan lang sa Zambales, may mga local officials eh na ayaw i-assert yung karapatan natin dyan sa Bajo de Masinloc.
Hmm.
Eh, dapat medyo hatawin ng kaunti yung mga local officials na yan na mukhang kumikita sa pagbebenta ng mga mineral resources natin katulad ng nickel.
Hmm.
May marites pa nga na may mga local officials dyan na nagbebenta ng lupa
No.
Ayun nga, mm.
para gamitin ng China doon sa kanilang artificial islands. So
Oh my.
Parambak, oo.
kailangan mag-con muna tayo, mag-consolidate muna tayo. Paano mo haharapin ang isang superpower, no?
Hmm.
Na 12 times mas malaki sa atin, <laughs> 100 times more powerful than us. Eh kung tayo mismo ay hindi unified, kung tayo mismo ay maraming mga traidor at makapili.
Mhm.
So medyo ayusin muna natin yan. No? Meron kang mga nakikipag-usap sa China, meron kang mga spokesperson ng China, ng mga Pilipino. Imposibleng mangyari yan sa China.
Mhm.
Mai-imagine mo ba na may isang Chinese sa loob ng mainland na gagawin yung mga ginagawa ng mga makapili rito sa China? Hindi nila, kanya, kulong yan or worse. Baka gawing betchin yan, mawala yan.
Oo.
Pero dito sa atin, ang dami. No? Clearly, mga spokesperson, mas matindi pa doon sa sinasabi ng kanilang foreign ministry yung sinasabi rito.
Mhm.
Talagang tutang-tuta. Pero sa China, imposibleng mangyari yan.
Mhm.
Imposibleng mangyari yan. So ayusin muna natin yung ating hanay.
Sec. Oo, Sec, hindi biro yung sinasabi mong nakarating sa'yo na marites, ah. How true kaya 'tong marites mo na baka may nagbebenta ng lupa para gamitin pa ng China sa artificial island nila, and that would be tantamount to what? Sakaling mapatunayang totoo, I mean the DILG at the very least, parang dapat tignan kung totoo yun.
Oo nga. Pero itong mga tao kasing ito, ang tingin nila they can get away with it. Dahil halimbawa, wala naman tayong laws about treason.
Mhm.
Wala tayong mga batas about treason eh.
Mhm.
Kailangan gumawa tayo ng batas para kabahan yung mga yan. Di ba?
Mhm.
Tapos alam naman nila na weather-weather lang sa Pilipinas. Pwedeng magkaroon ka ng presidente, gobyerno na pro-China sa isang panahon, tapos anti-China sa susunod na panahon. So, yung mga yan ay medyo cynical na sila at ginagamit nila yung cynicism na yan para sa kanya-kanyang ganansya.
Hmm.
Kaya we have to get our act together dahil kaharap mo hindi lamang isang superpower. Ang kaharap mo ay isang estado na may ideolohiya.
Mhm.
Merong isang gobyerno na hindi nagbabago for 80 years. Simula nung maitayo yung kanilang gobyerno.
Mhm. Hmm.
So talagang